Isa na namang kainan ang ating pinuntahan kung saan titikman natin ang pinipilahan na bestseller, ang kanilang burger at sisig. At sabi nga nila, ay pag natikman ko ito, eh talaga namang mag-i-enjoy ako sa lasa dahil sa aking sarap ng kanilang burger at sisig. Ito nga palang kanilang burger ay sariling gawa ang kanilang patty dito. Kaya naman mas pinasarap nila para mag-enjoy ang mga customer. Kaya naman aking dinayo itong lugar na ito dahil gusto kong matikman ang kanilang pinagmamalaking burger na talaga namang super sulit sa sarap. Na talaga namang bubusugin ka dahil sa kapal ng kanyang patty. Meron din ditong free wifi. Ang kanilang burger ay may kasama na ring french fries and one drinks. Kaya naman sulit na sulit ang kanilang burger dito. Kaya naman umorder na ako.
Hi ma'am, magandang araw po ma'am. Ano po yung bestseller niyo dito sa ano, sa Chatabs?
Um, double decker po with fries with and drinks. Tsaka po um, sisig and special tapa.
Okay ma'am, salamat po ma'am. Ma'am, pa-order ko ng ano, ng inyong burger ma'am.
Sure po. Ilan po?
Sige ma'am, ah, dalawa lang.
Okay po.
Ang Chatabs nga pala ay located sa Barangay Malinta, Los Baños, Laguna. Na talaga namang pinagmamalaki nila ang kanilang burger dito. Dito lang yan sa Chatabs dahil ang kanilang burger ay sinisigurado nilang malinis ang pagkakagawa at sinisigurado nilang masarap at sigurado mag-i-enjoy ka at babalik-balikan mo ang kanyang lasa pag natikman mo ang kanilang masarap na burger. At hindi lang yan dahil maganda rin ang kanilang customer service dito. Hindi na nga ako makapaghintay. Tara, samahan niyo ako. Tikman na natin yan.
Oh. Napakasarap ng kanilang burger. Hindi, hindi, hindi. Hmm. Napakakapal ng kanyang patty.
Grabe, sarap.
Ang kanila nga palang burger dito ay may kasama ng french fries at may kasama na ring drinks. Kaya naman masasabi kong sulit.
Last bite. Grabe, sarap.
So ito po ang owner ng Chatabs. So ang Chatabs po ay located sa Barangay Malinta, Los Baños, Laguna.
Iniimbitahan po namin kayo kumain dito sa Chatabs para matikman niyo yung mga best sellers and mga ibang putahe.
Nandito tayo ngayon sa Chatabs at titikman natin yung kanilang sisig dito. So ito yung kanilang sisig. Kanina nga itinikman natin yung kanilang burger na nagkakahalaga ng one hundred forty-nine pesos. At ito naman yung kanilang sisig na nagkakahalaga ng one hundred fifty-five pesos. Ito nga pala ay inihaw muna bago idiniretso sa kanilang sizzling plate. So ayan, titikman na natin ang kanilang sisig. Tikman muna natin siya ng uh, walang rice. Cheers. Napakasarap. Yung alam mo yung inihaw na ano, yung aroma ng inihaw. Lasang-lasa. Talagang mas sumarap yung kanilang sisig. So ayan, tikman natin ang may rice. Grabe oh.
The best. Mas the best talaga ang kanilang sisig kasi inihaw muna siya bago nilagay sa sizzling plate. Lalong lumabas yung kanyang sarap ng pagkasisig. Hmm, napakalinamnam ng lasa niya. Lasang-lasa mo yung smoke ng inihaw na lalong nagpasarap sa kanilang sisig.
Tikman natin ang kanilang sisig. Napaka-solid, napakasarap.
Oh. <laughs> Ah, hello po. Ah, pwede po kayo ma-interview saglit?
Sige po.
Ano po yung pinaka-paborito nyo dito sa Chatabs?
Tapa po.
Ah, tapa po. Okay. Kayo po, ano po yung pinaka-paborito nyo dito?
Pinaka-paborito ko po sa Chatabs ay yung Eos Double Decker po.
Bakit po yun yung paborito nyo?
Um, kasi po sulit na tsaka po sobrang sarap po nung fatty po nila.
Kayo sir, ano ang ano nyo?
Sa'kin ano, yung chicken na buffalo wings kasi mahilig talaga ako sa manok tsaka maganda yung tsaka masarap yung flavor niya, yung pagkakagawa nila.
Mm.
Yun yung binabalik-balikan namin dito.
At dahil natikman ko na nga ang kanilang sisig at burger dito, ay masasabi kong tunay na masarap ang kanilang pagkain dito. Kaya naman, pumunta na kayo dito sa Chatabs para matikman nyo rin ang natikman ko.